Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binatikos nga na po ni Shaquille O'Neal, si Victor Wembanyama. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang inilabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Memphis Grizzlies. Pagkatapos nga po mga katrops na sabihin ng N B A legend na si Shaquille O'Neal na sina Rudy Gobert at Ben Simmons bilang worst players ngayon sa liga, dahil hindi nga po nila napantayan ang kanilang sweldo ay pinunterya rin naman nga po niya ngayon ang batang superstar ng San Antonio Spurs na si Victor Wembanyama. Ayon nga po sa isang pahayag ni Shaq sa isang podcast, sinabi nga po nito na hindi nga na po magiging dominante si Wembanyama sa N B A kung parati nga po siyang gagawa ng mga jumpers at three-pointer. Mas maganda nga na po kung mas magpo-focus ito parati sa pagtatala ng puntos sa ilalim ng basket. Maliban na rin naman nga po dyan ay naniniwala rin naman nga po si O'Neal na hanggat hindi nga na po binabago ni Wemby ang kanyang playing style ay hindi nga po ito makakakuha ng kampyonato. Sa madaling salita, mas gusto nga po ni O'Neal na ibalik si Wembanyama sa pagiging traditional center imbis na maging isang modern big man. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Memphis Grizzlies. Ayon nga po mga katrops mismo sa naging pahayag ng Lakers analyst na si Trevor Lane ng Lakers Nation, kung meron man nga na po talagang isang player ngayon sa kanilang lineup na pwede nga po nilang dapat i-trade ng kanilang kupunan next season bago sumapit ang trade deadline, ito nga po ay walang iba kundi ang kanilang point guard na si D'Angelo Russell. Meron na lang naman nga na po itong expiring contract kaya hindi nga po mabigat para sa kanilang team kung sakasakali man nga po na mai-trade nila ito sa mga susunod na araw. Kung gusto man nga na po talaga nila na mas maging competitive ay kailangan nga po nila na magkaroon ng isang bagong guard na kayang buhatin ang kanilang kupunan. At isa nga po sa mga posible nilang kunin ay si Marcus Smart mula sa Memphis Grizzlies gamit ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino at ang kanilang twenty twenty-nine lottery protected first round pick. Mismong si Jovan Buha na rin naman nga po nagsabi na kapag hindi nga na po gumawa ang Lakers ng trade ay masasayang lamang nga po ngayon ang kanilang kampanya. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.